Anyway, uh, last uh, question na po to secretary uh, Ralph Rector sir for the record po uh i am against uh unprogram funds especially pag uh, nagagamit po ito masyadong broad na nagagamit na po siya for uh, naging uh, nat natatawag nga ni Senator Win as uh, naging pork barrel po itong unprogram funds kung hindi po alam nang Pilipino kung saan po na nagagamit na hindi naka, hindi itemize sa, sa sa ating national uh, budget ata uh, balikan ko lang po yung 2024 nandoon po yun sa provision na pwedeng gamitin uh, ng pwedeng walisin no ng uh, national treasury o oh, ng uh, bureau treasury or ng finance yung mga excess uh, funds at uh, nagkaroon tayo ng discussion yan sa Committee on Health dito sa Senado at nagkaroon po ako ng 14 hearings including health emergency allowances ng mga health workers at ito pong sa bill health. Uh, kung gamitin naman po yung excess funds pambayad sa health emergency allowances ng mga health workers, wala naman pong masama dahil services rendered po yon, pinagpawisan po nila yon at pinaghirapan sa panahon ng pandemya ang ating mga modern day heroes. Kaya lang po uh, yung mga excess funds sa uh, kinuha po ng National Treasury pinol then yun po yung ginamit no for uh, unprogrammed uh, funds at nung 2024 uh, meron pong pinabalik no o na 89.9 billion uh, salamat po sa sa Supreme Court na nagkaroon sila ng TRO at uh, hindi inobos yung 89.9 billion, 60 billion po ang napunta sa National Treasury. Ngayon, nag-order po ang Presidente this year na ibalik po yun. Uh, uh, yun ang katanungan ko is, uh, paano po yun ibabalik sa, sa, sa PhilHealth uh, for this year o ipa-fund po ang uh, PhilHealth uh, next year. At pinaalala ko naman po sa PhilHealth natin, Uh, as early as last year sabi ko sana kung ginastos niya yung pondo ng PhilHealth sa tama in, in, kung nagawa nilang yung mga reforma ginawa nila noong Disyembre nag-board meeting sila yung mga additional uh, case rates yung mga additional packages yung mga old uh, policies nila tinanggal na nila eh kung ginawa nila noong Enero yun ng July at uh, Enero po ng 2024 wala silang excess funds walang wawalisin ang Department of Finance or ang Bureau of Treasury. So walang excess funds. Kasi para po sa akin, ang PhilHealth ay para sa health po, pondo po para sa kalusugan nyo ng bawat Pilipino. Para sa akin, wala pong excess funds ang PhilHealth dahil marami pang Pilipino ang takot magpa-hospital, ayaw magpa-hospital dahil sa kahirapan. Meron ngang buntis dyan sa, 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 uh, sa Cebu. Cebu. yun, no? Sa Cebu, mag-ina, ayaw pong magpa-hospital ng anak sa sidewalk na matay pa yung mag-ina. Meron pong isang uh, provincial uh, health officer ng Camarines Norte na admit siya uh, 4 million. Ang sinagot ng PhilHealth, 27,000. Na-admit siya muli, 6 million. Ang sinagot ng PhilHealth, 29,000. A total of 57,000, which is less than 1% pa po ng kanyang billing. Pero ang nakalita sa sahod niya, 200,000 na lugi pa siya, namatay pa po yung provincial health officer. Ibig sabihin, wala talagang excess funds ang PhilHealth. Uh, uh, kaya dapat po, walang na, na naibalik. Eh, kaya lang, na, nabagit niyo po ito sa isang hearing natin na uh, nandun po yung uh, nakalagay po dun sa, sa, sa GAA na pwede pong uh, kunin po. No? It was put by uh, uh, Congress. Uh, kaya lang po ako po ay naniniwala legally lumusot but morally uh, unacceptable po sa akin dahil marami pa po mga pasyente po ang naghihingalo takot po talagang magpa-hospital sa, sa, sa ngayon dahil po sa sa kahirapan Bal gamitin po sa health yung pondo ng uh, PhilHealth kasi once na na, na yung hirap po nitong unprogrammed funds sana po ay kaya I am against it. Kung meron man pong unprogrammed funds, dapat klaro kung saan gagamitin. Hindi yung pwedeng gagamitin dito po sa mga flood control projects, na ginagawa pong gatasan ng ilan. Mas uh, kawawa naman po yung Pilipino. Habang naghihirap, takot mag-hospital, tapos yung, yung excess funds ginamit po sa flood uh, control o sa mga unprogrammed uh, funds ginagamit sa mga proyekto na hindi naman po mapapakinabangan ng mga mahirap nating uh, kababayan. So yun lang po uh, I know you're doing your job po sa uh, Secretary uh, Ralph uh, Recto. Yun lang po ang concern ko paano po may babalik itong 60 billion, paano po gagamitin po ito at paano po maiwasan na magamit po itong mga unprogram funds sa uh, pork barrel, yung mga unprogrammed funds na proyekto ng mga flood control na hindi natin alam pag nandyan dyan na yung excess collection na pinaghirapan nyo rin po ito, kayo pong nag-collectan nitong excess collections, tapos pagdating po sa sa sino bang mag-decide -de niyang unprogrammed funds hindi na natin alam kung saan na pupunta dapat kung meron man ang unprogrammed funds naka specified po doon saan pang gagamitan po. Huwag naman po sana sa mga kung, kung foreign assisted projects dapat klaro po uh, Senator Win na uh, sa foreign assisted project, huwag naman yung masyadong broad na uh, pwedeng gamitin sa iba't ibang uh, proyekto na hindi na natin kontrolado. At alam mo 'yun, alam natin 'yun na hindi na natin kontrolado sa napupunta 'yun at nagiging source na po ng uh, uh, corruption at ginagawa pong gatasan ng uh, iilan po. Concern lang po ako sa pera ng uh, gobyerno. Dapat po yung maibalik po sa taong bayan at nagagamit po sa tama. Yes, Secretary so, Rao. Yeah, salamat sa inyong katanungan ha, sa aking kaibigan, sa Torbongo na kasama ko sa layunin na ma-improve ang kalusugan dito sa ating bansa. Having said that, alam po ninyo yung record naman natin ng tayo nandito sa Senado, ay tutol naman talaga tayo dyan sa mga unprogrammed funds na yan. Unang-una -una, sa dahilan na pag linipat mo, uh, yung pondo sa program, lalagay mo sa unprogrammed para magkaroon ng fiscal space. Halimbawa, sa program ay lumalaki yung deficit ng ating bansa. At dahil dyan, tutol tayo dyan. Ngayon, sa usaping unprogrammed, kung papayagan natin yan, siguro may mga dalawang dahilan lang kung bakit uh, mahalaga yung unprogrammed fund. Halimbawa, pag may sakuna, katulad doon ang sa Davao del Norte at sa Cebu, may agahan pwede makuha ang ating Pangulo. o may excess revenue nga naman, eh, pwede natin gamitin yan para sa kalabidad. Ang isa. Ang pangalawa, halimbawa, hindi nakasama sa cut-off uh, ng DBM yung paggawa ng NEP na may mga foreign assisted project na dumating after the cut-off ng ginawa yung NEP, at uh, maganda naman yung mga foreign assisted projects na yan, ay pwede pe mapondohan yan kung nandun sa ang program. So, uh, to me, only for these two reasons na pwede pe magkaroon ng ang program. Siguro pwede natin tignan as a percentage of the budget, 1%, 5%, 5 of the budget, pwede siguro ang program. Something like that. No? But only for these two purposes. Ngayon, tungkol mm -hmm. naman dun sa nabanggit nyo na Peel o or EXPET revenue ng GOCC. Sa tulad ng sinabi natin dito, nang tayo itinawag sa Kongreso para magpaliwanag tungkol dyan, ay inutusan po tayo ng Kongreso. Uh, sinabihan tayo, base sa 2024 GAA, mandated, the DOF shall. Inutusan tayo ng Kongreso noon. Kaya natin ginawa yun. Ano po? At uh, tama po yung sinabi nyo, nagkaroon ng Supreme Court decision na nag-TRO instead of 89 billion, to 30 billion, we need is 60 billion na gamit natin. At naipaliwanag na natin yan dito, uh, marami dyan, kung hindi man kalahate, napunta doon sa uh, mga health workers na tumulong ng panahon ng pandemic. Uh, may igit 27.5 billion. At maraming iba dyan na gamit from health to health. No? Uh, ngayon, katulad na banggit ko, para magkaroon ng fiscal space ang Kongreso, dinipat yung ibang priority programs ating sa ating Pangulo saan program kung sa, and some other foreign assisted projects together with uh, uh, flagship projects na yun naman ang pinondahan karamihan din uh, doon sa ang program noong 2024. Uh, now, directly, uh, saan manggagaling yung 60 billion? Uh, na ibabalik natin sa PhilHealth na nakuha natin noong 2024. Nabayaran na rin natin yung mga health workers. Nabayaran na rin natin yung mga ibang uh, medical assistance programs uh, na kapalob ngayon yan sa GAB, sa General Appropriations Bill ng House. na itingit na natin dyan yung 60 billion na dinagdagan natin ang Department of Health Budget na ibibigay sa PhilHealth na may git 60 billion in next year's uh, budget sa 2026. Ano po? Uh, Saan kinuha yung 60 billion? Uh, Napag-usapan natin ng Pangulo na kung babawasan natin ang budget ng DPWH doon sa flood control na may 250 billion. Ang uh, sabi ko sa Pangulo, I recommended na yung 60 billion ibigay na natin sa village na hindi na natin kailangan. Ibigyan uh, ibigay na natin sa village yung 60. Ngayon yung 190, meron tayo mga na ginawa. At sinundan naman ng Kongreso ngayon doon sa GAB na karamihan dito mapupunta sa edukasyon, sa kalusugan, halimbawa, at uh, sa agrikultura, at may mga ilang pang mga department. No? So, yan, yeah, matatanggap ninyo yan. May pasalan ng Kongreso ng lunes yan, kahapon. So, uh, pagbalik ninyo ng session, matatanggap ninyo yung uh, version ng house the budget for 2026. Makikita nyo nakapaloob doon yung 60 billion na ibaba sa PhilHealth. And finally, ang isa pang komentaryo, dahil nabanggit ninyo, yung tungkol sa yung pera ng PhilHealth, ay dapat mag sa pang-ganusugan, tangayon tayo dyan. But having said that, alam po ninyo, yung ganusugan, dalawa eh. Merong PhilHealth, that is on the demand side, at meron yung mga pangangailangan ng hospital, on the supply side. Kahit isang trilyon ang budget ng PhilHealth, pero kung walang hospital, walang paggagastos yung isang trillion na yun. Ano po? Uh, ang kulang sa atin ay kulang ang dami ng ating mga hospital beds. Kung kaya, doon din sa 2026 budget na isasabit din dito ng Kongreso, kasama doon sa menu, yung supply side, pagdagdag ng uh, enhancement program ng DOH, makatulong sa mga local government unit dahil dinibold natin ang pangkalusugan sa local government unit. The last time the local government built a hospital was probably pre-pandemic. Okay, sa kulang na kulang sa Mindanao. Covered nga lahat ng taga Mindanao sa Philhead, pero kung ilan lang ang hospital sa Mindanao, hindi mapapakirabangan ng Mindanao. Mas maraming hospital sa Luzon, mas maraming sa, taga Luzon na miyembro ng Philhead ang makikinabang halimbawa sa Philhead dahil may hospital sa Luzon. So I, I, I would strongly suggest for Congress to look at it from both sides. Uh, are the number of hospitals and hospital beds we have, including the funding of PhilHealth. Pagdating sa kalusugan. So maraming salamat sa inyong katanungan, sir. I agree with you, no? In fact, uh, nung chairperson po ako ng Committee on uh, Health, with your support noon sa so 18 Congress, Uh, na talagang pinaglaba natin yung mga additional hospital beds, uh, renationalization kung kakailanganin, dahil maraming mga uh, probinsya po na walang sariling uh, uh, hospital kaya DOH po nagdadala at marami tayong sinusuportahan na mga hospital at mga health centers. At uh, Pakiusap ko lang sa Secretary Recto, tulungan niyo rin po ito to make it uh, operational at dapat magamit po mula Luzon, Visayas hanggang uh, Mindanao. And uh, pakiusap ko lang po, na uh, reminder lang po, mas alam nyo naman po ito, nabanggit nyo po kanina na uh, inutusan po kayo ng Kongreso kung na pwedeng kunin po sa GOCC yung excess funds. Ang pakiusap ko lang naman po, since nasa inyo yung discretion, kung ano po yung GOCC na pwedeng pagkukunan. W wala, wala pong discretion o ibinigay sa akin ng uh, sa excess mandate po. na yun. Mandate. Oo, oh, maliwanag yung uh, walang discretion na ibinigay. Basta excess revenue. Ang pakiusap Atin, ko lang, can, can you just spare the, uh, the, the help? I mean, uh, kung maaari, kung pagkaka magkakaroon kayo ng mga ganong provisions in the future, wag lang po sana yung uh, uh, um, uh, health. Kung wala, wag, uh, wag, um, di na rin tayo papayag dito sa Senado ng ganon. Yan ang, yan ang Di na tayo papayag. Program. Pero ibig ko pong sabihin, kung meron man pong mga ganong provision na makita kayo, kay Kylie spare the health kasi para sa akin talaga Feel Health um, um, is para sa health, health klaro eh, right. health ng Pilipino, Feel Health. I agree totally. Ang pakiusap ko sa inyo, huwag niyo kaming utusan. Hindi. <laughs> hindi po 'yung inutusan. It was a uh, na nilagay lang po sa provision ng uh, GAA na pwedeng kunin yung excess funds. Uh, ilalagay na namin next time na na wag ang health Please, wag ang health kasi marami pang Pilipino ang takot magpa-hospital at walang pambayad po sa pagpa-hospital. Yung iba po namamatay na lang po sa takot magpa-hospital.